Hi guys, magandang araw po sa inyo lahat. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Makikita po natin dito sa mga pictures na post, no, ng Newsline Today. Kahapon guys sa Bacolod, grabe po ang baha, no? 3 oras ang tumagal ng baha, pero makikita natin dito sa SM Bacolod, umaapaw ang baha, no? Ang masakit lang dito guys kasi ang bilyon-bilyon na flood control project dito sa Bacolod ay walang epekto po sa baha na lumakas lang po ang ulan at wala namang bagyo. Nakakalungkot po ito, no? Kasi maraming naperwisyo na mga kababayan natin dito sa Bacolod City. So after ng 3 hours, bumaba na din ang tubig. Kaso lang abala, disgrasya at perwisyo ang idinulot ito sa mga tao, no? At mga sasakyan, binaha pati motor, kotse at iba pa. Ingat lang po tayo, pero dapat po ito matuunan ng pansin ng ating pamahalaan, particularly ng City ng Bacolod at DPWH na very controversial sa flood control controversy. Yun lang po guys, paki-follow me in my Facebook page, no? And YouTube. Maraming salamat po sa inyong suporta at panonood sa aking page at YouTube channel. Ingat po tayo lagi. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Paalam guys.